Welcome ulit sa ating channel. So meron na tayong bagong gawa. So ito, coat and blouse and pencil cut skirt. So yun yung coat and yung blouse. And then ito naman skirt. Yan. So nagawa ko na yung pattern niya guys ito sa coat. Ayan. So double breasted po yung coat kasi kaya may lampas yan dito. Double breasted po siya. And then may cut out po ito dito sa front side. Ayan, so cut out po yan. Yan po yung kanyang shape naman to kasi medyo maliit ang waistline niya. Diyan siya. Figure and then hips. Malapad yung hips and then sa bust line. So ito yung kanyang pattern guys. Front and back na po ito. Pero pag kinat ko na to sa ano is hiwa-hiwalayin ko. So ito na po siya. Ayan. Nahiwalay ko na yung front and ito naman yung kanyang isang partner. Sa front parts po ito. Ayan. So itong parts na to, ito yung banda rito niyan. Yan sa may pocket. So ito naman yung sa bandang placket. Yan guys. And then ito naman yung kanyang sleeve. So long sleeve po siya. Long sleeve po siya guys. Ayan. So yan ang kanyang mga parts ating gagawin. So ang neckline is Chinese collar. So Chinese collar po siya. Then V-shape. Ganun din dito sa inner blouse. So yun ang ating gagawin guys sa video to. Ayun. Sana samahan niyo ko sa pagbuo nito at matutunan natin pare-parehas. Yan. So yan mga parts niya. Tatabasin lang natin siya and let's go. Yun guys, nakalatag na siya yung ating mga parts. Ayan yung ating tatabasin, yung tela, sleeve, back parts. So sa back parts, pubiyak po yung gitna nito. Pubiyak yan. And then dyan, ito yung front side. So may kulang pa po ito guys, yung sa front facing sa back facing, yung kulang nito. Kung natabas ko na yung tela, tsaka ko na siya ilili out ulit. Tsaka ko na siya i-pattern naman, pinatabas na yung back parts. So yun na siya, kabuuan. Yan, yun na sila nilatag guys. Sa niya yan, ilalapat mo na siya dyan, tsaka mo sa tabasin. So yun guys, tabasin ko muna siya.
So ito na guys yung mga parts na ating nagawa. So ito yung back yoke. And then ito naman po yung sa back parts. Ito. And then front parts, side, sa may side. Yan. So pares po yan guys, left and right. Yan. So ito yung sa bandang placket ng ano, kapartner ng sa front. Ayan. So, yan, nilagyan ko siya ng pilon guys, yung facing, under facing niya. Tapos, so, una natin gagawin sa back parts, lalagyan mo natin ng pleats. Pleats or tucks. Hindi alam ang tawag nito sa iba, pero pleats lang ang tucks sa likod or pleats. Basta kung anong tawag sa inyo dyan, yun yun. Basta lalagyan ng ganyan para kumurba, magkaroon ng shape yung damit. So, dalawa yan, partner. Dahil ang back nito guys ay may hati po siya. Pagdudugtong na lang po yun pagka nalagyan na ng pin tucks. So, yan. Tapos, idudugtong naman natin yung isa. Ayan. So, 1 inch lang po ang allowance doon sa back side dugtungan. Para kung sakali sumikip, pwede po siyang i-adjust. Ganyan lang po siya. O, yan na po yung ating back parts. Ayan. So, ganyan lang po siya para mabuo. Ito naman po yung sa front parts. Itong mahaba na to, ito sa may bandang placket. And then, dito namang mas maiksi, ito naman sa may side. Side or side close. So, ganito lang po siya panudugtungin. Susundan nyo lang po yung shape o yung curve nung pagkakahati or cut nung tela. Kung paano siya kinat, gano'n din po paano mo siya ibabalik itahiin. Pero guys, may allowance po yan. Sewing allowance para dun sa mga ganyan. Ayan, dalawa po yan guys, left and right. Ayan. Ang sewing allowance ito is half inch lang po. Dugtungan. Hindi naman masyadong gasgas yung or
Meron pa siyang allowance. So, i-adjust na lang po yan. So, iwan muna natin left and right ang harap. And then, ngayon naman, ilalagay natin yung sa front facing guys.
Lining
So, by the way guys, so nga pala ito ay wait lang, mamaya na lang. Ito yung front facing niya. So, nakasunod lang dito sa shape ng tela yan, sa cut ng tela, and then sa laylayan. So, 2 inches po yung allowance doon para sa hemming fold. So, ganyan lang siya. And then, kakat mo siya. Tapos, itatap mo naman siya yung isang side lang, sa bandang facing lang siya, ng diretso. Para yung tahi niya ay hindi siya nakalitaw dito sa right side ng damit. So, itatap mo dito yung facing lang po. Nasa loob ng tahi. Tap mo lang siya ng 1/16 ang pasada.
So,
Yung kailangan lang guys, sa bandang laylayan is maganda yung pagkakabilog ng laylayan. Kasi coat siya. Semi-coat siya. To be honest, ano lang to, blazer. Ayan. So, dalawa yan, ganyan guys, pares, left and right. Ganyan po siya, paano siya nabuo. So, yan, pares na po siya guys. Tapos, ito namang facing sa harap, i-basting nyo lang po doon sa taas. Yan, para magparehas po yung lapad ng tela doon sa may neckline, sa may chest at saka sa neckline, and then shoulder, armhole niya. So, ito nga pala guys ay meron siyang bulsa. So, nakalimutan ko po kanina kasi bago nyo dapat
armhole is 6 inches inch,
ikabit yung facing niya sa harap, lagyan nyo po muna ng bulsa para hindi mahirap.
then 5 inches here,
So, ito kasi nakalimutan ko, pasensya na po.
5 inches.
Kalimutan ko, meron pala siyang double weld pocket sa harap.
So
So, ayan.
that's 5 inches.
Lagyan ko muna, ihabol na lang. Pwede pa naman siya dahil hindi pa naman siya totally buo. So, naalala ko lang. Naalala ko na nung binubuo ko na. So, ayan. Ang haba ng pocket lips nito is open niya is 5 inches. At ano ilagay ko dito? So, double weld po siya guys.
So sa paggagawa ng double welt pocket na to guys, depende sa pamamaraan kung paano yung ginagawa. So dito kasi, bali winan shot ko lang siyang pag-attach ko dito. Ayan, naglagay ako ng facing sa ibabaw. And then pagkakabit niyan, gugupitin ko sa ibabaw. Ayan. Pag inatas mo to sa right side guys, yung pinaka-facing, yun na din magiging left o left nung ano, left nung pocket, welt pocket. Left o labi ng pocket, yun yun. Diba? Kung anong tawag niyo sa inyo sa ganyan, basta yun yung lips ng pocket. Tawag dito sa iba is kambal tubig pocket. Ayan. So ayusin mo lang yung pagkakagupit niyo. Pag ginupit nyo guys, huwag niyo isasagad doon sa tahi kasi mabubusbos po yung dulo nun. Then saka natin baliktarin. Lagay sa wrong side yung tela, and then lalagyan natin ng, ilalagay mo na ngayon yung lips kung gaano kalapad. Halimbawa, half inch yung lapad ng lips. Hatiin mo siya tig 1/4, I think, may ganun siguro, ganun ata. Ayan. So dito guys, ginawa ko is pinlansya ko lang siya. Ayan. Yung pinagtahian ko is pinlat ko muna siya para hindi siya nakabukol dun sa ibabaw. Doon, pinlat ko muna siya yung seam allowance. And then saka ko siya ipinold ng sukat ng lapad ng lips ng pocket. Medyo malakas ang ulan dito sa amin guys. Pasensya na kung medyo maingay ang aking video. So, ganyan ko lang siya ginawa guys. Kinupi ko lang yung lapad ng pocket kabilaan. Pinaplantsa ko lang siya. So ang iba ng pamamaraan nito guys ay gumagawa na kaagad ng double welt na or nakatupi na yung lips nun bago i-attach. So dito ginawa ko spacing lang siya na may pilon na fusible. So ganyan lang po siya guys. So ayan. Tapos balikan mo. Yan na yung welt niya. Ayan. So dalawa po siya. Ang tawag dito is kambal tubig sa iba. Tawag ng iba is kambal tubig. So, double welt po siya. Ayan, ayos ko muna siya. Then tsaka ko naman siya itatahi naman siya para mapirmis na siya. Ayan. Kung paano ko po siya, ganun din po yung lapad nung pag tinahi na siya sa makina.
Medyo komplikado ang pagbubuo nito sa ganitong ano, lalo na kung coat ang gagawin. So kailangan medyo maingat ka lalo na sa paggupit nito. Ganyan lang siya. Ayan, pwede na siya. Okay. And then, pag nailagay mo na yung left pocket niyan guys, ay ipo-fold mo naman to yung pinaka pocket bag. Pero yan, ibisting muna natin yung dulo ng pinaggupitan para hindi siya mabusbos pag binaliktad mo na, pag binuo mo na yung pocket. Ganyan siya. Then, saka natin bubuuin yung pinaka pocket bag niya. Ito na yung kabilugan ng sako.
Pero kung may lining ito guys na coat, eh, kahit hindi mo siya i-overlock. Pero pag ganito, blazer siya, wala siyang lining. Kailangan naka-overlock to kasi makikita sa labas siya. Siya yung ating double welt pocket. So ngayon naman magjo-join shoulder na tayo. Tingnan natin yung front and back. Ito na natin siya dyan. So ang join shoulder ko nito is sinabay ko na yung back facing niya. So side close na natin siya, kabilaan. Shoutout pala sa mga nanonood dito. Shoutout ko sa inyo sa mga nagko-comment at nag-share nito.
And then, buuin naman natin ngayon yung sleeve. Long sleeve pala ito guys. No? Long sleeve yung coat na to. Ito sa sleeve guys. So nilagyan ko siya ng kunting shirring para maporma yung sleeve niya pag sinuot na siya. Ayan. So ikabit naman natin ngayon yung sleeve na ating binuo.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The
So sa mga videos ko, marami din nagtatanong sa kung paano na mag-attach, magkasyan tong sleeve na to. Pag minsan, pag malaki yung sleeve. So guys, ang technique dito is dapat kapag ka ang malaki yung sleeve, so nakaibabaw yung sleeve and then yung body nasa ilalim. So ang gagawin mo doon is kunting hila sa ilalim, then tulak mo ng konti yung ibabaw para magkasya sila hanggang sa makuha mo yung saktong sukat niya. Pero dapat wag mo hayaan na magiging kulupot o pleated yung pagkaka-attach ng sleeve. Dapat balance yung pagkakasharing niya. So ganun pa siya paano in-attach. So ito nga pala may collar pala to. So ang collar pala to guys is Chinese collar. Lapad ng collar niya is 1 in 1/4 kasi pambabae naman to. Ayan. So attach mo lang siya, pantay mo na yung gitna. And then yung gitna itatapat mo rin sa back parts, gitna ng back parts para balance ang pagkaka-attach nito.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
So ang attachment nito, right side guys, ang attach ng collar. And then itatap pa naman to, wrong side na siya. Kasi may iba kasing gumagawa nito is ang attach niya sa wrong side and then itatap siya ng right side. So pwede naman po yan, depende sa diskarte kung paano gagawin. Basta maayos at tama yung sukat sa pagkakagawa niya. So ngayon itatap naman natin ngayon close ng collar.
Past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
So yun siya, natas na natin ang ating collar.
All will be okay, I move on each and every day.
And then, aksamin natin yung sa laylayan.
The past is where it stays, way back a year ago.
So yung laylayan guys, yung susundan nyo lang po yung tupi doon sa shape nung harap o yung front parts niya. Round yung pagkakatupi nung bandang dulo. Ang hemming nito is 1 inch ang lapad, hem button.
Ayan, so next is yung sa hemming ng sleeve. So yun guys, tapos na yung ating coat or blazer na gawa. And so maraming salamat po sa inyong panonood sa ating YouTube channel. So kung mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe po lang ating YouTube channel and palike naman ang ating video to. Salamat po sa inyo. Salamat sa pag-support. So yan, ganito lang po siya guys. Yan.
Yun.
Naka-open po sa harap kasi ito pang top coat. Ay, ito na po yung ating finished product. Pwede na siyang gamitin or isuot. Ito pala ay uniform ng tourism. Tourism student po ang magsusuot nito. Yan na po ang ating finished product. So, shout out sa inyo guys sa lahat mga nanonood sa ating munting channel. Salamat po sa inyo and see you next video. Bye bye! Huwag kalimutan mag-like and subscribe.
Ito na yung blouse. Skirt. Yan. Yan ang tatlo.